Ito nga pala guys, yung araw na may may pupundar na naman tayo guys sa ating munting negosyo. Huminto nga pala guys kami dito muna sa Santa Rosa para magmerienda. Kasi guys, nung nagtatrabaho ako sa may Yamaha Santa Rosa, eh dito nga pala ako guys lagi nagmimerienda. Bali, ang pupuntahan nga pala natin guys ay sa may Jaen Nueva Ecija. Sama nga pala natin dyan guys sila Jam at si Wilma. Buti na lang guys, hindi kami mababasa ni Maring ABNO.
Papunta na kami ng Tawi-Tawi. <laughs> Tawi-Tawi nga pala guys kami pupunta. Ayan o.
Pero joke lang guys, dito nga lang yan pala sa may Jaen. Bali kay Boss Tama nga pala kami guys, magpapagawa ng ating napagkalupit na cart. Maya maya lang guys, andito na kami.
Guys, nakarating na kami dito kay La Madam. Ayan guys, dito kami magpapagawa. Ayan. Si Madam yung nakakausap ko eh. <laughs>
Bali guys, eto nga pala guys yung sample ng kanyang gawa na cart. So guys, eto nga pala guys yung gumagawa ng mga cart dito. Nung pagdating ko nga guys, nakita ko nga pala guys yung sticker dito ng I N C. Natuwa naman talaga ako guys. Si guys, kapatid nga rin pala natin sila sa iglesia. Talagang gumagawa rin talaga guys si God ng way para magtagpo-tagpo kami. Bali guys, eto na nga pala yung kauna-unahan na first cart natin. Bali dito nga pala guys, eh, nag-usap na kami kung anong sukat ang kailangan, kung gaano kahaba at gaano kataas yung ipapagawa namin cart. Sobrang tuwa ko naman guys at napakababait ng mga tao ng mga to. Bali guys, gumawa na nga pala guys ng kasulatan si Madam. Kaya guys, abangan nyo nga pala guys yung mga susunod namin video about kay cart.